Uh, ulan. Grabe, lakas ng hangin. Nataber. Ah, ulan. Panibagong ispat na naman. Ago ko lang ulan ay. Laki talagang braso ni Oliver Cabivera sa parakyot. Kailangan maglipat-lipat mga amigo kasi hindi pa maghanap ng magandang ano, kalakal. Hindi pa tayo naghanap ng magandang kalakal. Kahuli na tayo mga dalawang sibungin beer. Pwede na. Lah, asa mga ano na eh. Baka ngayong ariba na to, maka huli na tayo. Baka lang naman. Malay natin, tsamba ay nandyan lang siya. Kaya laban lang, kalaksan. Kasi kong balod. <laughs> Kasi kong balod la. Laban hapon eh. Oh, pag di na kaya mga amigo ay uwi na tayo ay. Unsa pa ping? Tabi tayo dyan sa pulilyo. Ayan na, kaya na yung parakyot natin. Alright. Kaskas na naman. Laban na naman tayo. Let's go. Ay, Ginoo ko. Tabangin tayo ng mga kabos. Sino? Mga kabos na ng kamot. Kita mo akong bato. Pero tama-tama na ito maghapon mga amigo. Meron pang dalawang sako. Point ninety. Yan, magkaskas muna ako mga amigo. Sekali makachamba tayo. Sibungin yan. Sibungin.
Bungin. Ay, ano? Ano yan? Pirkal? Buhay mo, pir. <laughs> Sibungin. Hindi kumain ng maigi. Ako. Saan ni? Tay. Ha? Kalahating kilo? One fourth. Agoy na lang. Oh, malaki. Sibungin yata to, sibungin. Sibungin siguro mga amigo, maliit. Ha? Sibungin na maliit. Ha? Mga gramuhan. Ay, nakadali din sa wakas. Tagal ng panahon. Ay, dugso na naman. Dugso na naman, amigo. Agay. Hmm. Dugso. Yan. Dali din. Alas dos na. Dugso. Batuhan pa ni Ber. Batuhan pa ng dugso. Pangdugso, man siguro yung pauna ni. Kala ko sibungin. Ha? Pangdugso man ang pauna ni. Pangdugso ang pain. Ilang, basta meron. Kaysa wala mga amigo. At least meron. Di ba amigo? Ari uli. Pangdugso pala ito. Tiyagaan lang sibad mga amigo. Ha? <laughs> Tiyagaan lang huli mga amigo, pasibad. Isang oras, isang piraso. Ah.
Yung matapatan siguro sila mukhaon, no? Yung matapatan mukhaon. May paghipon ani paon. Hipon sorry kaon ni. Ang palit ang pain palit. Uy na lang migo, nakailang aray ba kami? Oh, isa lang huli natin. So, si Oliver naka tatlo yata. Pikat. Pikat Oliver. Tungso. Oh, so. Ginoo ko. Lah. Lah, mau pa naman ko amigo. Dalawa kami oh. Hapit isang araw, mag alas tres na. Wow. Ulam na. Lah, kalaki. Ba't hinuli mo yan, Ber? Malaki man yan. Yan sana oh, ganito sana malaki oh. Mahuli, makahuli sana kami ng ganito kalaki, ay ganit, ganitong klase mga amigo, tapos dalawang kilo ay solve sana. Yun nga lang, maliliit man. Pag kami binayaan ng malaki. At uh, speaking of malaki, ayan oh, malaking unos.
Ah, laking unos ang pagpalaki.
Malaking unos mga amigo. Agoy na lang. Sana makahu makahuli pa kami ng malaki mga amigo bago magdilim. Last tres pa lang naman. Atas? Hindi ay. seventy-one. Wala, pababa ang ano natin. Ha? Ayun o. Kuhanin. Ah! Akong bato mga amigo, ito na lang natira. Bo. Sa isang sako kong bato. Ito na lang natira. Ang huli natin, ilang piraso pala ang. Eh eh. Ano na tayo? Gilang.
Sige lang. Sige lang, sige lang. Mayroon pa tayong dalawang oras at tatlong oras pala. Para maskas. Tsamba sana ng malaki mga amigo kahit dalawang piraso. Oh, lakas na ng panahon. Pastilapan. Malakas ang panahon mga amigo. Sana ito yung swerte natin. Sibungin. Ulan na ber. Agoy na lang ber. Ulan na ber. Din hinata mamuti na rin ber. Lakas ng ulanin.
Lubog na sa senyora, napataw.
Lubog-lubog ng pataw sa ano? Parakyot. Sama ng panahon. Panahon lang masama mga amigo yung oh, oh lutang kayo. Yan, arriba na naman tayo. Let's go. Dali din. Tsamba din. Kaya to, pikat ito. Ay, pikat mga amigo. Pikat. Yan o. Pipikat mga amigo. Salamat sa Diyos. Kahit maul mahangin ay kadali pa rin tayo ng paisa-isa na. Ngayong hapon. Diyan ka lang ha, huwag kang pumunta sa ilalim. Kahit ganyan lang mga, mga amigo sana. Basta marami lang. Lakas ng, lakas na ng panahon. Malakas na mga amigo. Uwi na lang. Sa Basko kasi, sa Basko. Kaya malakas. Sa Basko mga amigo. Loh.
Sana ikakalma ito mamaya para makapagburaw tayo. Kung hindi ay wala tayo makaburaw mga amigo. Nakachamba na naman tayo ng pipikat. Mm. Kala ko sibungin na. Gusto ko sana sibungin. Ayaw mo kumain sibungin? Sibungin, mang pakuha ka na sibungin. Hmm, lalim na. Na, lalong pinalakas. Taka. Sana, kaya pa dyan. Hmm. Sana sa Basko lang to mga amigo. Sana mawala to mamaya. Sana mawala to mamaya ang hap pahapon, pagabi.
Sa Basko. At sana makahuli na tayo ng sibungin na malaki. Mm. Mm. Tsamba na naman. Tsamba naman migo, machamba. Pacham lang, pachang. Kasang ulan. Sapay? Sapay? Sapay, ber? Yes! Lapu-lapu, maliit. Kuha natin ang pusing. Kuha natin ang pusing mga amigo. seventy-two. Ta. Sagad-sagad ay oh. Hindi pa naging malaki mga amigo da. Sige lang, baka mamayang malaki. Mamaya ang malaki siguro. Ta. Nakuha to. Nakuha to. Mga amigo. Oh. Ah, buga-buga pero. Yung kinain lang. Bangsi. Yes. Ha? Hindi. Tsamba din ang sibungin. First time. Dalawa na. Lah, tay ka. Uy. Muntik pa ka makabuhi ha. Akala mo hindi ka lulutang. Ilan ka lang. Uy. Ano ka ba naman? Mm. Dali rin tayong sibungin. Area pa tayo, area. Amigo, pagabi na. Pagabi na. <laughs> Pagabi na, amigo. Mag-prepare na tayo sa pangburo. Limang milyahe pa daw ang tatakbuhin namin mula dito sa ispat ng batuhan. Limang milyahe. Ayon sa aming tour guide. Tour guide. Wala, amigo, hindi tayo pinalad makahuli ng malaki. Oh. Ito lang huli natin, oh. Hmm. Pastilapan.
Agoy. Ah. Mara kita ni kayanan ber. Mara gihatag sa labang makagagahom. Ah, gilain gihatag oh. Mao ra gini. Sa ulang amigo. Oh. Yan lang talaga amigo. Ay, lagyan natin ito ber. Patong natin ber. Kani, taran. Sa ilo. Ito. Ito lang huli namin lahat mga amigo. Maghapon. Tatlong sibungin. Tatlong pipikat. Tatlong dugso. Ah! <laughs> Dalawang bokbok. Ala ka, pila ra ka bok ni? Dusi ra ka bok. Asa? Ako ka. Dito natin ito ilagay. Yan lang aming nakayanan talaga ngayon. Ha? Oh! Oh! Daghan man ka. Ha?
Wala.
Na, maura mga yan eh.
Sudan naman eh. Ikaw na masudan. Wala na wala.
Wala, kagmay.
Ay.
Yan oh. <laughs> Wala oy. Mga tatlong kilo. Tatlong kilo maghapon. Tatlo.
Hello.
Oh. <laughs> Tulo na kabog. Ipatong na naman sa ilo. Di man ni madaot siguro. Pero. Ay, balot na bir. Ay, ubi ta bir. Ha? Oh. Hindi mo kaon. Oh. Ha? Dagan pa.
Dua pa.
Ha? Ama, kuan pa. Tag-isang himabaw. Ay, apat pa. Karon ang sunguro kusog. Paiba-iba man ang hangin. Ngani ra man, ngani. Ngani ra siguro. Ganito lang ang lakas, ganito lang.
Treinta, twenty-nine. Ang bugso. Ay, kadlok eh. Migo, binabalot ni Oliver, migo. Okay. Oh, amo na yung alagaan kay mahal na ba ni? Kalibong kilo ni. Amo na yung alagaan kay sabaw ni migo. <laughs> Sabaw. Uy.
Ito ba ni
Ha? Ha? Dako?
Oh.
Oh, seven hundred. Ini.
Hindi kay gagmay man three hundred ang kilo ni.
Hindi itong kilo na. Kita na kaya namin ko. Ulan. Ah.
Paano ito taon ko?
Gagmay pa rin, ulam ito na ron.
Alam na na.
Yo, palahi.
Ay nagkuha video ni kay Babasa.
<laughs> Ah, di kaon man.
Sana nagagmay wala na ko eh. Kawan mo na pinakalat.
Di kaon man. Basta mukhaon migo, dala na na kay sayang man buyan, mamatay naman na. Ah, siya mga boy. Di, kanawir. Ah, silupin dahil. Yan, maulan na mga amigo. Oh. Maghanda na kami sa aming pangbuburaw. Kaskas na naman to. Tatlong kilo lang mga amigo. Maghapon no.
Hindi kami naka hindi kami naka kuha na, naka naka chamba ng malaki.
Kung <laughs> kung tag two hundred ang kilo ng mga amigo ay ano lang yun, six hundred lang binta namin ni Oliver maghapon. Ibig sabihin, tag three hundred pa rin kami ng three hundred ang araw namin. <laughs> Eh, dahil lang ginawa ko yung tao noon. Saan naman yung panginabuhian eh. Hindi lang. Baka may kapalit nitong mas malaking biyaya mga amigo. Tiis-tiis na tayo sa ngayon. Oliver. Ang kuan na rin. Ah. Uh. Paggabi na, mag-prepare kami sa aming pangbuburaw. Sulitin na namin itong paglaot namin ngayon kay may lakas naman sa ibang araw. Yan mga amigo. Magandang pahapon sa inyong lahat. Ay paggabi. Update tayo sa next video mga amigo. No? Yan. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video mga amigo. Ah, sa inyo lang muna kami babawi ni Oliver ngayon, no? <laughs> Sa mga hindi nag-skip ng mga ads, uh, mega mega love shoutout sa inyong lahat. Magandang gabi. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mong tanan.